May isang panahon sa Israel nang sila ay makarating sa lupang pangako, ay kinailangan na sila'y makipagdigma pa rin. Kailangan nilang makipaglaban dahil kung hindi nila yan gagawin, ay pasasambahin sila sa ibang Diyos. At may mga pagkakataon nga na sila ay naiimpluwensyahan, kaya sila ay napapasamba sa ibang Diyos. At kapag ito ang nangyayari, nagagalit ang tunay na Diyos sa kanila. At ibinibigay sila sa kaaway bilang parusa. Subalit kapag ang bayan ay nagsisi, ay muling binabangon sila ng Panginoon at naglalagay ang Diyos na mga namumuno sa kanila. Kaya naman, ating talakayin ang kwento tungkol sa hukom na si Jepte. Ang mga hukom ang ginamit ng Diyos bilang leader ng Israel. Noong mga panahon na yon, na kailangan merong mangunguna sa kanila para maging pinuno o leader upang makipaglaban sa mga Pilisteo, sa mga anak ni Amon, at sa iba pang lahi na nasa paligid nila. Ngunit sa kanyang panahon, mga anak ni Amon ang kanyang kalaban, dahil nais nito na ibalik ang mga lupaing nasakop ng Israel. Si Jepte ay anak ni Galaad sa isang patutot na babae. Pinalayas siya sa lupain ng Galaad dahil hindi siya itinuring na kadugo ng kanyang mga kapatid. Kung mapapansin, dalawa ang ibig sabihin ng Galaad. Una ay lugar at ikalawa ay pangalan ng tao at sa lugar na yon, tinatawag silang Galaadita. Kumbaga, yon ang kanilang pagkakakilanlan kung taga saan sila. At ang salitang Galaad, si Jacob ang nagpangalan sa lugar, kung saan sila nagkaroon ng kasunduan ni Laban na matagal na panahon na ang lumipas. Pinakiusapan si Jepte ng mga matatanda sa Galaad. Ito ang mga taong maraming karanasan o kaalaman sa kanilang lugar at lahi, na sinasabi na pamunuan niya sila sa pakikipaglaban sa mga anak ni Amon. Alam kasi ng mga Israelita na mahalaga na merong namumuno sa kanila para sila ay magtagumpay sa pakikipaglaban. Isang bagay na dapat nating maunawaan na simula pa ng una, may mga itinatalaga ang Diyos na namumuno sa kanyang bayan. At sinabi naman ni Jepte kung papayag ang buong bayan na siya ang maging hukom ng Israel at sumang-ayon ang mga matatanda sa kanya.
At siya'y naghanda at namanata sa Panginoon. Isa sa mga ugali ng lingkod ng Diyos ay namamanata at ang kanyang panata kung siya'y papagtagumpayin na matalo o malupig ang mga anak ni Amon, na kung siya'y makabalik sa kanyang tahanan, sino mang unang sumalubong sa kanya ay kanyang ihahandog sa Diyos bilang haing susunugin. Kung paano sa hayop na dapat ay malinis, walang kapintasan, panganay yan ang mga hinahandog o inaalay. Ituloy natin ang nangyari sa kasaysayan. Bago pa man makipagdigma, nagkaroon muna ng pakikipag-usap si Jepte sa mga anak ni Amon. Paliwanag niya na mula nang umahon sila sa Ehipto, sila'y naglalakbay ay napapadaan sa kanilang lugar. Dito sa part na to, may mga kaalyado ang mga anak ni Amon. Ito ang mga sumusunod na lahi: Pilisteo, Maonita, Amalecita, Sidonio, Amoreo, at iba pang lahi na mula sa lahi ni Cham, sa kanyang anak na si Canaan. At nakipag-usap din si Jepte sa hari ng Edom at sa hari ng Moab na sila'y paraanin. Payagan silang dumaan sa kanilang lupain. Subalit hindi sila pinayagan. Kaya umiwas sila. Medyo lumihis ang Israel ng daan. At nakipag-usap kay Sehon, hari sa Amoreo, na sila'y paraanin dahil sila'y naglalakbay, subalit ito'y hindi pumayag. Sa halip, ito ay nakipaglaban sa kanila. At natalo ang mga taga-Amoreo sa panahon nila. Kapag natalo ka sa digmaan, hindi ikaw ang may-ari ng lupain. Kaya't ito'y napunta sa Israel. Nabalitaan ng mga anak ni Amon ang nangyari, kaya't nakipag-usap muli si Jepte sa pamamagitan ng pagsusugo. Noong una pa man, may mga mensahero na. Sabi ni Jepte, "Kami ay hindi nakikipagdigma dahil gusto naming manakop, kundi kami ang dinidigma, at upang ipagtanggol ang sarili, kailangan naming lumaban." Hinalimbawa niya ang di pakikialam ng hari ng Moab. Meron din palang mga kaalyado ng Sidon na hindi nakikialam o tumutulong man na kalabanin ang Israel. Kaya't ang pakiusap niya sa mga Amonita ay paraanin sila dahil hindi naman magkakaroon ng digmaan kung hindi sila didigmain. At sa puntong ito, hindi nakinig ang mga anak ni Amon. At nang malaman ni Jepte na sila'y makikipaglaban, siya'y namanata. Pagkatapos siya'y namanata, sila ay naghanda upang makipaglaban. At dahil sa tulong ng Diyos, nalupig nila ang Amonita at sinaktang lubha, halos pataying lahat kaya't ang mga ito ay sumuko. Matapos ang laban, siya'y bumalik sa kanyang lupain sa Mispa. At malayo pa lang, natanaw na niya na ang sumasalubong sa kanya ay ang kanyang kaisa-isang anak na babae. Kaya't nalumbay siya at nabagabag dahil hindi na niya maaaring baguhin ang kanyang naging panata. Napaluha din ang kanyang anak na babae nang malaman ito. Kaya sabi niya, "Ako po ay pumapayag, bigyan mo lamang ako ng 2 buwan upang itangis ko ang aking pagkadalaga." At hinayaan siya ng kanyang ama. Dito sa part na to, alam ng dalaga ang kahalagahan ng pamamanata sa Panginoon. Tandaan natin na hindi ka sa tao nakikipag-usap, kundi sa Panginoon. Pagkatapos nga ng 2 buwan ay inihandog ang dalaga bilang haing susunugin. Sobrang bigat at sakit sa kalooban ni Jepte. At sa paglipas ng panahon, ang mga lalaki sa Ephraim ay nakipag-usap kay Jepta. Ang Galaadita at Ephraim ay magkaalyado. Ang mga taga-Ephraim ay anak at lahi ni Jose na anak ni Jacob. Subalit sila ay nagtalo dahil lumaban si Jepte sa mga Amonita nang hindi sila tinawagan upang makatulong. Sinumbatan naman sila ni Jepte na siya ay nanghingi ng tulong. Subalit walang dumating na tulong. Kaya't siya'y nagdesisyon na lumaban sa mga Amonita nang wala ang kanilang tulong. At naglaban ang dalawang bayan, at nagwagi ang taga-Galaad sa mga taga-Ephraim, at ang mga taga-Galaad ay gumawa sila ng password para malaman nila kung ikaw ay taga roon o hindi. Kailangan mabanggit ng tama ang salitang Shibboleth. Kapag hindi nabanggit, ikaw ay kanilang huhulihin. Si Jepte nga ay naging hukom sa Israel ng 6 na taon at siya'y namatay at nalibing sa bayan ng Galaad. Ang mga matututunan sa kasaysayan ni Jepte. Una, ang Diyos ay naglalagay ng namumuno. Mahalaga ang ginagampanan nito dahil dito, binibigay ng Diyos ang kanyang utos at ang namumuno naman ang magsasabi sa bayan. Palaging ganun ang sistema. Pangalawa, mahalaga ang pamamanata. Gaano man ito kabigat, ito'y kailangan mong gawin. At alam natin na siya ay anak ng patutot. Subalit ito ang katunayan na hindi minamana ng anak ang kasalanan ng magulang. Kaya't sa kabila nito'y ginamit pa rin siya ng Panginoon bilang hukom. At panghuli, kapag ikaw ay tumupad sa utos ng Diyos, ikaw ay kanyang papagtagumpayin gaano man kalakas ang iyong kalaban.